Ang ninety-six shot, eleven five.
eleven five.
So bukod sa sixteen at saka thirty-six, ano pang ibang seventy, seventy-two shot?
Meron po tayo seventy-two shot. Apo.
So magkano patak naman niya?
eight seven fifty po.
eight seven fifty. So mas mababa siya. So ilang ano naman po yan? Ilang minutes naman? one minute?
Itong seventy-two shot natin, tumatagal siya ng two minutes.
Ah, two minutes. So matagal ano?
Apo.
Iba-ibang kulay siya.
Multicolor na po na.
So ayan po, ah, dito lang tayo pumunta. Tsaka ah, mag-inquire dito sa mga price nila. Available naman dito. Ay, yung display nila, hindi pa nila sinasagad kasi medyo parapit pa lang yung dating ng ano, ng ber month. I start pa lang ng ano. So ayan guys, ang pupunta lang kayo dito sa pwesto nila.
Ano?
Ah, punta na lang kayo dito.
Wala kayo na ibaba na ano, hindi ka
Ah, Turo, Bocaue, Bulacan. So ayan oh. Kumpleto sila ng mga aerials dito.
ha, kinuha nyo na. Alam ko may forty-nine pa ako niyan eh. forty-nine siya. Pero wala nang paglalagyan sa sasakyan.
So ayan guys.
Ah, papalitan nyo pa. Balik.
Ayan.
Ah, binaba mo na. Ah, yan na yung bodega. Naayos pa nila.
So meron pang hindi nabubuksan.
Okay na.
Uh, next week po bubuksan na yan para may display nila.
Pag ano kasi, bala ko magpababa pa ng dalawang ano, diamond.
Ayan po.
Wala na pag, ayun pala, okay na.
So yan. Lalagyan pa po nila yan guys.
Ha?
Yan. Pag namili kayo,
Wala nang lalagyan.
eto, yung mga aerials.
Ah, sige, sige. Sige na. May nag-ano rin. Sige.
So ayan guys.
Ano?
Order Grab. Sa Grab po, meron sila sa Grab. So ayan guys.
Ayan po, pag bumili lang kayo, punta lang kayo dito sa Turo, Bocaue, Bulacan.
Sa page po, sa Facebook page po. R G Fireworks.
Ay, yun. R G P, ano?
R G Fireworks.
R G Fireworks.
Doon na lang po kayo mag-message. Eh, send naman na po lahat sa inyo.
Yung price, no?
Opo. Ngayon na po ba kayo bibili? O sa basta?
Uh, ano pa? By next week.
Sige po.
Ano oras kayo magsasara pag ganit, pag gabi?
Seven po.
seven.
Kaya mga
Mga aerials yan kompleto dito. Tayo, may, magkano yung quitis nyo tayo, isang bundle?
six hundred.
six hundred ang isang bundle. Ah, special yun, ordinary parehas, hindi. Magkaiba siya.
Ano yan, maganda na yan.
Ah, maganda na rin.
Oo.
Sa, ah,